Magandang araw po muli mga kababayan. Welcome muli sa ating YouTube channel, Kuya Mamo po. At uh, muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang uh, muli nating uh, talakayin mga kababayan yung mga napanahong isyu dito po sa ating bayan. At uh, bago po tayo tumulak sa ating uh, paksa ay uh, babatiin muna natin yung ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. At uh, maging yung ating mga kababayan na riyan sa bayong dagat, magandang araw po sa inyo lahat at sana po ay uh, nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, uh, pag-usapan po natin mga kababayan, ito pong naging naratiba, ito pong si Pangulong uh, Marcos, ano ho, uh, patungkol po dito sa naging highlight ng kanyang SONA. Ito pong uh, mahiya naman kayo, ito pong uh, uh, kanyang uh, mga kasamahang uh, mataas na opisyal ng pamahalaan, ay uh, ito po yung kanyang pinatatamaan sapagkat uh, hindi naman talaga lingid sa ating kaalaman na dito po nagkakaroon ng mga malaking uh, kickback ano ho, sa mga proyekto ng pamahalaan. At uh, kamakailan kasi mga kababayan, ito pong si uh, Chiz Escudero ay uh, nagkaroon po ng uh, kontrobersiya tungkol po dito sa one hundred forty-two point seven billion ano ho, na insertion uh, dito po sa budget ng uh, ating uh, bansa. At uh, ito po yung uh, maaaring uh, dahilan kung bakit uh, ito pong si uh, Pangulong uh, Marcos mga kababayan ay talagang uh, nanggigigil na dito po sa mga nangyayaring ito dito po sa ating bansa, sapagkat uh, noong uh, siya po ay bumisita doon sa mga nasalanta ng uh, baha ano, sa iba't ibang lugar ay uh, nakita niya po yung uh, mga sirang uh, dike o yung mga dike ano, na mga flood control na talagang uh, ginastusan ng mga milyon-milyon o bilyon-bilyon halaga ano, na mula po sa kaban ng bayan at uh, nauwi po sa wala. At uh, dito po talagang uh, nanggigil itong ating Pangulo at uh, talagang uh, sinabi niya na talagang yung uh, lahat ng mga proyekto na dadaan po sa uh, D P W H ay kailangan po ay mayroong uh, report, uh, accomplishment report, at uh, ito po ay uh, dadalhin sa kanyang opisina at uh, pagkatapos po ay uh, talagang ilalathala niya ito upang malaman ng buong sambayanang Pilipino kung sino po yung mga uh, opisyal ng pamahalaan yung uh, may hawak ng uh, proyektong ito o sino naman yung naging kontratista at uh, sino po ang mananagot kung sakaling uh, mayroon pong mga anomalyang uh, nagaganap. At uh, dahil po dito mga kababayan sa naging uh, kontrobersya ano ho, dito po kay Chiz Escudero uh, tungkol po doon sa insertion na one hundred forty-two point seven billion ay uh, nabuo sa isipan ng ating mga mamamayan, ano, maging ang ating mga eksperto, na ito talaga ay uh, planado sapagkat uh, natural, uh, darating po yung panahon na ito po si Chiz Escudero ay uh, kakandidatong muli, ano, bilang isang uh, Senate President at uh, kailangan po niyang manalo. At uh, upang manalo mga kababayan ay uh, talagang uh, maaari niyang uh, gamitin ito pong uh, uh, one hundred forty-two billion na itong insertion, ano, doon po sa G A A upang uh, ipangako doon po sa mga senador na babahagi na niya basta uh, iboto siya kapalit, ano, sa pagiging uh, Senate President. Kaya nga naman mga kababayan, noong uh, magkahalalan, magkapilian, ay talagang napakalayo po ng agwat ito pong si uh, Senator Sotto dahil uh, nineteen, ano, yung bumoto kay uh, uh, Chiz Escudero ng mga senador, ano, at uh, kay Sotto ay lima lamang. So dito uh, talagang nabuo mga kababayan yung uh, uh, konklusyon ng ating mga kababayan na talagang gumamit si Escudero ng uh, diskarte. Ano, ito nga po uh, uh, pinagdidikdikan sa kanilang mga isipan na ito pong one hundred forty-two billion na ito ay talagang pinaghati-hatian ito ng mga senador, ano ho, uh, kapalit doon po sa uh, pagboto sa kanya. So matapos po mga kababayan yung uh, suna ni Pangulo, talagang uh, ito po si Escudero ay talagang nang, nanggagalaiti rin dahil alam niya na siya talaga ang uh, uh, pinatutungkulan ni Pangulo doon po sa mga naratibo ni B B M doon po sa kanyang suna, at uh, sinabayan pa ito ng bugso ng damdamin ng ating mga mamamayang Pilipino at uh, tinadtad po ito si uh, Escudero ng uh, mga sumbat uh, dito po sa social media. Kaya naman ang uh, pobreng si uh, Escudero mga kababayan ay uh, mayroong uh, panukala na ayon sa kanya para naman uh, matapos na itong uh, uh, kabaktutan ito ng mga malaking uh, opisyal, ano, na siyang uh, may likha ng mga anomalya dito sa, sa ating lipunan, ay gagawa daw po siyang batas na uh, kapag ang uh, isang senador o isang mataas na opisyal ng gobyerno ay uh, mayroon pong uh, hawak, ano, na budget, ano, para naman doon sa kanyang lugar at uh, upang uh, maiwasan yung kickback at uh, ano pang uh, uh, maaaring pagkakitaan doon po sa proyektong ito ay uh, ipapanukala nitong si Escudero na yung uh, magiging kontratista ay uh, hindi po kamag-anak. So, ibig sabihin, uh, mula daw sa first degree hanggang sa fifth degree ay uh, hindi po po pwedeng uh, humawak ng kontrata mula po doon sa uh, mataas na opisyal na may hawak ng proyekto sa kailang lugar. So, dito mga kababayan, uh, sa aking opinion mga kababayan, hindi po ito uh, konkreto, ano ho, dahil uh, pwede namang uh, mangontrata yung kaibigan niya. Pwede namang mangontrata yung mga malapit na kaibigan niya na maaaring siya rin po ay uh, mayroon namang uh, kahati, ano ho, doon po sa kickback. So dito mga kababayan, uh, tila sa mga susunod na araw ay uh, higit pang uh, mapupuno ng uh, uh, kontrobersya ito pong si Escudero sapagkat hindi po ito tatantanan ng uh, mga kasamahan niyang uh, nasa minority bloc ngayon dahil uh, talagang uh, gusto nilang uh, idiin ito si uh, Escudero dito po sa maanumalyang uh, transaksyon ito. So kayo mga kababayan, ano ho ang masasabi niyo tungkol dito dahil uh, talagang uh, umiinit na po yung issue ng ating politika ngayon dahil ito po si Escudero talagang uh, gustong uh, hanapin kung sino po yung uh, uh, tao na nagsiwalat ano ho, ng uh, uh, yung uh, insertion na kinasasangkutan niya. At uh, naniniwala siya na nagmula po ito sa Kamara. Kaya ngayon ay talagang hinahanap niya po sa Kamara kung sino po yung uh, uh, dahilan kung bakit uh, lumabas itong issue ito. So sa inyo mga kababayan, ano nga ba ang uh, dapat na gawin ano ho dito pong si uh, Escudero? Dahil uh, talagang uh, malamang sa malamang uh, siya pa talaga ang uh, may kasalanan sa mga pangyayaring ito at uh, kitang-kita naman mga kababayan na talagang uh, isa siya sa responsable ano ho dito po sa one hundred forty-two billion ito na insertion. At so pansamantala mga kababayan, ito muna po ang impormasyong uh, maibabahagi ko sa inyo sa mga oras na ito at uh, asahan niyo po na sa mga susunod na oras na mga araw ay uh, talagang uh, hindi po natin palalagpasin yung mga balitang ito at uh, ito po ang uh, pag-uusapan natin muli sa mga susunod na araw. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na araw. Bye-bye!